Sipag si Macy Eats pag twelve.
Alas singko na ng umaga dito.
Kamusta mga katropa? So for today's eh kadadating lang natin dito sa Pilipinas. So tamang linis tayo ngayon ng bahay namin. Kasi one, one, one year siyang hindi na titirhan. Nalilinis naman siya pero alam niyo naman si Macy Eats eh talaga namang malinis to. Tingnan niyo ginagawa niya mga tropa. Hey, say hi to my vlog. Kukunin niya na naman tong content na to eh. So tama linis tayo dito ngayon mga tropa. Time check natin mga katropa is ano oras na?
Madaling araw na.
twelve oh nine ng madaling araw. So di pa kami na tutulog, di pa rin kami aantukin dahil nakaano pa yung oras namin sa Dubai. So kaya habang hindi kami natutulog, ito na lang yung pag aanuhan namin, pagtutuunan ng oras ni Macy is ang maglinis ng aming munting tahanan. At totoo ang chismis mga katropa, sobrang tingnan nyo, alas dose na ng madaling araw. Tagaktak pawis namin ni Macy Eats. Diba, ganyan kasipag si Macy Eats pagdating sa bahay mga katropa. So, gagayahin natin yung inutos ni Macy Eats. Punasan natin yung pader mga katropa. Punasan din natin yung mga ilaw katropa. Dahil sobrang... So paano mga katropa? Time lapse? So nakita nyo naman mga katropa, makalat pa tayo dito sa bahay namin. Pero siguro mga two hours pa, maayos na lahat yan. Maayos na lahat yan ni Macy Eats. At syempre, dapat bawal tayo ma-dehydrate. Whew! Sarap uminom ng tubig! Tignan nyo yung mga katropa yung nakuha kong katulong, no? Napaka-sexy. Tignan nyo naman mga katropa, ang sexy ng nakuha nating taga-linis ng bahay.
Harap naman sa camera. Dati ganito yung ano ng... Dati katropa, alam nyo, ganito yung shape ng katawan ni Macy Eats. <laughs> Siya yung gasal na yan. Ganyan yung katawan niya nung nagmumukbang siya. Pero ngayon, medyo nagka-shape-shape na siya.
Sexy ako nung hindi ako nagmumukbang.
Hmm. Dahil sa pagmumukbang, tumaba siya. Pero ngayon, pumayat na siya kasi yung nag-O M A D siya. Yung O M A D diet na ginawa niya, yung one day a meal lang. Medyo mahirap yung mga katropa, pero worth it naman. Tignan nyo naman. Oh, paano ko pa pagpapalit yung asawa ko? Asawa pa lang, ulam na. <laughs>
Maglinis ka na!
Ah.
Matapos na tayo, dapat alas singko ng umaga dito, tapos na tayo.
Oo, oh, naman. Tatapos na tayo sa ground floor. Meron pa tayong first floor, sa second floor. Ganun kataas yung bahay ni Macy. So, nag-isip kami sa kami matutulog. May nakita kami ditong duyan. <laughs> Ngayon, duyan ang katropa. Tignan nyo yung labas na mga katropa, no? Kami na lang yata yung gising. Basta eh.
Hindi ata. Kami talagang gising na.
Hindi pala yata. May mga pusa dito. Oh, diba? Tapos si Hershey, ayaw niya pang matulog, nandiyan siya. Kasi naririnig niya kami. Naman naman, bumalik na yung mga amo ni Hershey. Kaya di pa rin siya natutulog. Tahol siya ng tahol. Ganda talaga na tagalinis ko. Sa mga ano dyan malupit na shoutout.
Maglinis ka na para matapos na tayo.
<laughs> Kunti na lang mga katropa. Tatapos na tayo sa ating ginagawang paglilinis dito sa ating munting bahay.
Hindi lang mo nakapasok.
Tapos pagkatapos niyan, magbabacuum tayo. Whew, grabe init. Time check. Anong oras na? Ha? Oras na natin mga katropa is... Wait. Time check tayo mga katropa, no? twelve fifty-seven. Isang oras na kayo <laughs> naglilinis. Whew. Pero okay lang. Worth it naman. Saka, saka hindi pa tayo na, inaantok.
Tingnan mo.
Dahil Dubai timings pa tayo mga tropa. So, see you later pag natapos na kami. So, konti na lang mga katropa.
Eh!
<laughs> Sa kusina na lang.
Long ka lang.
Pwede na tayong magpahinga.
Ano na?
So, yun mga tropa, no? Bukas naman yung iba. Kasi talagang tinatamaan na tayo ng antok. At anong oras na ba?
Alas tres na ng madaling araw.
So, alas tres na ng madaling araw, tinatamaan na tayo ng antok. Tatapusin lang natin itong mga hugasin. Tapos, bukas naman yung iba, yung ibabaw sa yung C R, sa yung sa may hagdan. So, paano mga tropa? Thank you for watching. I'm Hungry Coolette and this is my life. Make life great. Bye-bye!